May mga damdaming hindi nasasabi, pero ramdam sa hangin, sa tingin, sa ngiti. Minsan, may babaeng dumadaan sa buhay mo, tahimik lang. Pero sa bawat sulyap niya, parang may musika na ikaw lang ang nakaririnig. Hindi siya umaamin, pero sa paraan ng paghawak niya, sa bawat sandali, malinaw, may tinatago siyang pag-ibig. At kung minsan, habang iniisip mong wala lang siya, siya pala yung matagal nang umaasa. Kaya manatili ka, dahil sa video na to, baka matuklasan mong siya pala ang matagal mo nang hinahanap. Una, nakikinig siya sa boses mo na parang musika. Kapag gusto ka ng isang babae, hindi lang mata niya ang nakatingin sa'yo, pati tenga't puso niya ay nakikinig. Sa bawat salita mo, may rhythm na bumabalot sa kanya. Hindi lang simpleng boses ang naririnig niya, kundi emosyon kung paano ka magsalita, tumawa, o kahit magalit. Para sa kanya, parang musika iyon na paulit-ulit niyang gustong marinig. Halimbawa, habang nagkukwento ka, napansin mong tahimik lang siya, hindi sumasabat, hindi rin nagmamadali. Pero sa loob-loob niya, pinipilit niyang tandaan kung paano bumaba ang tono ng boses mo sa bawat salitang "kumusta ka." At kapag umalis ka, i-replay niya yun sa isip niya paulit-ulit hanggang sa maramdaman niyang parang may kulang kapag di ka naririnig. Bakit ito mahalaga? Dahil ang pakikinig ay isang uri ng pagtingin. Kapag may babaeng nakikinig sa'yo na parang musika, hindi lang tainga ang gamit niya, puso niya ang nakabukas. At sa panahon ngayon na lahat nagmamadali, bihira ang makikinig ng may damdamin. Pangalawa, pinapansin niya kapag may bago kang haircut o damit. Kapag gusto ka ng isang babae, hindi lang puso niya ang gumagana, pati mga mata niya ay parang radar na nakafocus sa'yo. Mapapansin niya ang mga bagay na hindi pansin ng iba. Isang bagong gupit, bagong jacket, o kahit bagong paraan mo ng pag-ayos ng buhok. Hindi dahil mapuna siya, kundi dahil gusto niyang mapalapit sa mga detalye mo. Sa bawat pagbabago mo, Halimbawa, isang araw, dumating ka ng medyo late, nakaitim kang polo na hindi mo madalas suotin. Tahimik siya noong una, pero nung umupo ka, napatingin siya saglit, parang napako ang tingin. Tapos sabay iwas, kunwari may hinahanap sa bag, pero sa loob-loob niya, parang may kakaibang kilig na sumiklab sa simpleng kulay ng suot mo. Naramdaman niyang muli kung bakit ikaw ang dahilan ng mga tingin niyang bigla na lang lumilitaw. Bakit ito mahalaga? Dahil ang totoong pagkagusto ay hindi laging malalakas na salita o grand gestures. Minsan, naroon ito sa mga tahimik na sandali, sa mga matang mapagmasid, at sa pusong natutuwa sa bawat maliit mong pagbabago. Pangatlo, pinipigilan niyang ngumiti ng sobra kapag tinitingnan mo siya. Kapag gusto ka ng isang babae, minsan hindi niya alam kung paano itatago at kadalasan, nagsisimula iyon sa isang ngiti. Yung ngiting gusto niyang bitawan, pero pinipigilan dahil baka mahalata. Kapag tumingin ka sa kanya, may saglit na katahimikan. Parang may sariling mundo na kayong dalawa, pero mabilis niyang binabawi. Hindi dahil wala siyang naramdaman, kundi dahil masyadong marami. Halimbawa, habang nagkatinginan kayo, may sandaling parang tumigil ang paligid. Ikaw, nagbiro lang ng simpleng, "Ba't ganyan ka makatingin?" Siya naman, napayuko agad sabay tawa, pilit na kalmado, pero sa loob-loob niya, kumakabog ang dibdib. Kasi alam niyang sa isang segundo lang ng pagkakatitigan, muntik na siyang mahulog ng tuluyan. At pag-uwi niya, yun ang iisipin niya buong gabi. Yung saglit na sandaling halos mapangiti siya ng sobra. Bakit ito mahalaga? Dahil sa mga ngiting pinipigil, naroon ang katotohanang hindi pa handang lumabas. Doon mo makikita kung gaano siya nag-iingat, kung gaano niya pinapahalagahan ang nararamdaman niya sa'yo. Dahil minsan, ang pinakamalakas na damdamin ay yung pilit niyang itinatago sa isang simpleng ngiti. Pangapat, madalas niyang banggitin ang pangalan mo sa usapan. Kapag gusto ka ng isang babae, kahit sa simpleng kwentuhan, palagi kang napapasok sa usapan. Hindi niya sinasadya, pero parang natural na lumalabas ang pangalan mo. Dahil sa totoo lang, kapag nasa isip mo ang isang tao, mahirap hindi siya mabanggit para sa kanya. Ang pagbanggit ng pangalan mo ay parang Paraan para maramdaman kang muli, kahit hindi ka niya kasama. Halimbawa, magkakasama silang barkada, nagtatawanan. Bigla niyang sinabi, "Alam mo, parang si, ganun din magsalita." Tahimik ang iba, pero siya, ngumiti ng bahagya, kunwari wala lang, pero sa loob niya, may kakaibang saya. Parang kahit sandali lang, napalapit kang muli, at nang marinig ng iba ang pangalan mo, parang gusto niyang maramdaman ulit ang presensya mo. Kahit sa simpleng kwento lang. Bakit ito mahalaga? Dahil kapag ang pangalan mo ay naging paborito niyang salita, ibig sabihin, may espasyo ka na sa isip niya at unti-unti, pati sa puso. Ang pagbanggit ng pangalan mo ay hindi lang simpleng aksyon. Isa itong lihim na paraan ng isang babae para iparamdam sa sarili niyang, oo, siya pa rin ang laman ng isip ko. Panglima, madalas siyang mapatulala kapag malapit ka. Kapag gusto ka ng isang babae, minsan hindi na niya kailangan magsalita dahil sa presensya mo pa lang, nagugulo na ang tahimik niyang mundo. Mapapansin mong minsan, parang nawawala siya sa sarili, tulala, tahimik, nakatingin sa kawalan, pero sa totoo lang, sa isip niya, ikaw ang laman ng mga eksenang iyon. Pinipilit niyang kumalma, pero hindi niya mapigilan ang TibokNgPuso na masyadong maingay. Halimbawa, nasa iisang mesa kayo. Habang nagkukuwento ka, napansin mong hindi siya agad sumasagot, nakatitig lang. Parang may gustong sabihin, pero pinili na lang ngumiti. Nang tanungin mo, "Uy, okay ka lang?" Sabay sagot niyang, "Oo, sorry, napaisip lang." Pero ang totoo, hindi siya nag-iisip. Napatulala siya dahil sa'yo, sa paraan ng pagsasalita mo, sa tawa mo, sa kung gaano ka lapit. Pero parang ang hirap abutin. Bakit ito mahalaga? Dahil sa bawat pagkatulala, may sandaling nakikita mo ang katotohanang hindi niya masabi. Minsan, yung katahimikan ng babae, yun ang pinakamaingay na kumpirmasyon ng damdaming totoo. Kapag napapatulala siya sa presensya mo, ibig sabihin, ramdam ka niya ng higit sa salita. Minsan, ang mga babaeng tahimik, sila yung may pinakatapat na damdamin. Hindi nila kailangang magsalita para maramdaman mo dahil minsan, Ang pag-ibig na hindi nasasabi, yun ang pinakamatindi. At kung habang pinapakinggan mo to, may isang babae kang naalala, baka siya yung matagal nang nagtatago ng nararamdaman. O baka ikaw, yung babaeng matagal nang umaasa pero piniling manahimik para hindi masaktan. Kaya kung gusto mong mas maintindihan ang mga lihim ng ganitong pag-ibig, i-like mo ang video na to, mag-subscribe at samahan mo akong tuklasin pa ang mga pusong marunong magmahal ng palihim. At bago ka umalis, panoorin mo yung susunod na video. Baka doon mo tuluyang maramdaman kung ano talaga ang ibig sabihin ng tunay na pagkagusto. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.